Magandang araw, Pilipinas. Live tayo ngayon sa BraboNews at ganoon din sa Radyo Brabo at makakasama natin muli ang very active, no, at proactive actually na congressman ng One Rider Party List. Walang iba kundi si Congressman Bonifacio Bosita. Magandang umaga po sa inyo, Kong.
Kapatid, magandang umaga sa iyo at sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa iyong programa.
Oo, Kong. Talagang nakakatuwa itong nangyari nung nakaraang linggo, kaugnay dito sa hearing, no, ng Senado at sabi nga nila, eh, tumiklop na ang LTFRB kaugnay dito sa issue ng pag-impound ng mga sasakyan. Pero may iba, Kong, na nagkomento at nag-text sa atin na mukhang tama daw si Senator Tolentino na pinaupo kayo doon sa taas at bagay kayo sa linya ng mga senador.
<laughs> Tinatawa naman ako niyang ating mga kababayan na nag-text sa'yo.
<laughs> Oo, Kong eh. Oo, bagay daw kayo doon sa hilera ng mga senador. Anyway, Kong, Unahin natin itong LTFRB, final na yon na sinabi ni Chairman na Guadiz, no, na talagang ayon sa pagkaunawa nila sa batas na pinadala o komento, legal opinion ng DOJ, eh talagang wala silang kapangyarihan na mag-impound.
Okay. Totoo po yan, napakalinaw base sa Executive Number 202 na lumabas noong 1987, ang kapangyarihan ng LTFRB ay para lamang sa pagre-regulate ng mga prangkisa ng mga pampublikong sasakyan. Napakalinaw na wala silang kapangyarihang manghuli at mag-impound ng anuman sasakyan.
Alright. So, okay na yon. Dito tayo tumutukong sa kabilang ahensya, ang Land Transportation Office o LTO, dahil talagang nakipagkatwiranan si Chairman, no? LTO Chief, no? Vigor Mendoza II, dahil siguro malamang dahil abogado siya at may binanggit siya ng mga precedent doon sa Supreme Court cases. Pero kung ano muna yung inyong appreciation doon sa executive order na inilabas noon pakaugnay sa issue na ito?
Kapatid, ano, bago kita sagutin sa iyong katanungan, gusto ko lamang linawin sa ating mga kababayan na bagaman at ang LTFRB ay walang kapangyarihang manghuli at mag-impound ng anuman sasakyan, partikular ang kolorum, hindi ang ibig sabihin nito pwede nang mag-illegal na pamamasahero ang iba nating mga kababayan.
Sige po. Opo, opo.
Oo. Sapagkat ang LTO ay binigyan ng kapangyarihan ng Republic Act 4136 para manghuli ng mga violators, no?
Ayun, oo.
Ng mga motorista. So, patungkol naman dito sa LTO, alam mo kapatid, eh ako naman, hindi ako abogado, pero siyempre, pag ikaw ay may malasakit sa ating mga kababayan, ay nagkukonsulta ka sa mga abogado.
Mm. Mm.
No?
Tama, tama, oo.
Ibig sabihin mga abogado, hindi lang sa isang lawyer.
Mm, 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 mm.
Okay. And napatunayan natin na tama ang ating appreciation. Una, sa Republic Act 4136, sinasabi na ang LTO ay may kapangyarihang manghuli ng mga violators, yung mga may paglabag sa batas trapiko at itong paggamit ng mga sasakyan.
Ayun, oo. Mm.
May kapangyarihan sila. In fact, sila yung may kapangyarihang manghuli at mag-impound ng sasakyan na may paglabag.
Mm. Mm, mm, mm.
Okay.
Manghuli at mang-impound, ha?
Ngayon, manghuli at mag-impound.
Alright.
Eh, ano yung argumento natin dito?
Mm.
Totoo na sila ay may kapangyarihan manghuli at mag-impound ng sasakyan, pero sa Executive Order number 266 na lumabas noong 1987, mayroong kautusan ang dating Pangulo, Corazon C.
Mm. Mhm.
Aquino, na ang LTO ay magbuo ng dalawang units.
Mhm.
Una, Law Enforcement Service.
Mhm.
Pangalawa, Traffic Adjudication Service.
Alright.
So, binabanggit doon, yung Law Enforcement Service, ang powers nila manghuli.
Mm.
Pero doon sa Traffic Adjudication Service, malinaw na malinaw na sila ay may power to issue order para ma-impound ang sasakyan o maaresto ang violator.
Mhm. Okay. So, ang ibig mong sabihin nito, pag hinuli ng enforcer, hindi ka agad-agad i-impound, kundi idadaan pa doon sa isa pang adjudication.
Yes, ang ibig sabihin nito kapatid, kung enforcer ako ng LTO, o kaya HPG, deputized enforcer ng LTO, at ikaw ay may nakita ako na paglabag mo na impoundable ang violation.
Okay. Mhm. Mm. Alright. Mm. Mhm.
Halimbawa, nagkaroon ako ng pagdududa na kolorum ang iyong sasakyan.
Mm.
Ang dapat ko lamang gawin, titikitan kita for the alleged violation of colorum.
Mm. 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 Mm.
Now, anong dapat mong gawin? Kung naniniwala ka na hindi kolorum, magko-contest ka. Saan? Traffic Adjudication Service.
Ah, so i-adjudicate kumbaga yung kaso mo kung tutuluyan ka ba o hindi doon sa nangyari.
Oo, ngayon, pag hindi ka nag-appeal, tinatanggap mo na ikaw ay kolorum yung pamamasahero mo.
Mm. Oh.
Mag-i-issue ng order ang traffic adjudication na dapat to all enforcers, deputized enforcers, itong sasakyan na ito ay may violation na kolorum.
Mm. Ay dapat i-impound. Mm.
Inuutos na impound.
Ayun.
Okay.
Okay. Mm.
Now, Nahuli ka, impound.
Mm.
Hindi ka nahuli, magre-renew ka ng rehistro, di ba?
Okay.
Huli ka pa rin, impound pa rin.
Ayun. Ayun.
Ano po ang gusto nating tukuyin dito at ipaliwanag?
Mhm.
Dahil sa kasalukuyang nangyayari, halimbawa kapatid, ikaw ay, ito naman base sa tunay na pangyayari.
Yes, oo.
Ikaw ay taga Mindanao at kasalukuyang naninirahan sa Kamaynilaan.
Mm. Mhm.
Uuwi ka sa Mindanao, manghihiram ka ng sasakyan.
Mm.
Kasama mo ang kapamilya mo, baka may nakisakay na tatlo, halimbawa.
Mm. Sige.
Pag napara, yung sasakyan hindi sa'yo.
Mm.
Tinanong yung mga sakay mo, nagbigay ba kayo ng pera? Yes po, nagbigay kami.
Mhm.
Sa pananaw ng enforcers, kolorum na yon.
Kahit yung pera na sinasabi ng mga kapamilya mong sumakay, eh, pangdagdag nila sa gasolina.
Oo, dahil Pilipino tayo, di ba kapatid? Pagka nakisakay ako sa'yo, magbibigay ako sa'yo, siguro 500, 1,000, tama ba?
Oo. <laughs> Ambagan. Mm. Oo. Ambagan, ambagan, oo.
Oo. Pero kung may katalinuhan ka, dapat makita mo na yung ibinigay doon sa driver, eh hindi sapat para maging hanap buhay.
Mhm. Ah, okay. Kasi maaaring ang sinasabi niyo na pagdududahan ng enforcer ng LTO, yung driver na yon dahil nagbigay ng pera, akala'y naghahanap buhay na.
Oo.
Ayon, oo. So, yung parang sinasabi ninyo na dapat gamitin din ng <laughs> enforcer yung kanyang common sense, tama ba?
Marami. Oo, bigyan pa kita ng mas malinaw na pangyayari nitong nakaraan lang, parang mga isang linggo pa lamang.
Okay.
Yung isang pobreng tao, humiram ng sasakyan sa kumpare.
Mhm. Alright.
Kasi pupunta ng Tuguegarao, dadalhin yung ash, yung abo nung namatay niyang kapamilya.
Ah, okay. Oo, na-cremate, oo.
So, oo, di ngayon, may mga kasama pang kapamilya, hinuli.
Mm.
At kolorom daw.
Mm.
Inimpound ng sasakyan at ang multa niyan, 200,000.
Uy, medyo malaki ha.
O, isipin mo, magdadala ng abo ng kapamilya, ng hiram ng sasakyan, at tinanong kung nagbayad doon sa may natural.
Mhm. Mm. Oo.
Pero hindi hanap buhay.
Yes. Oo.
Oo. So, bakit ipinipilit natin na itama ng LTO ang kanilang ginagawang pagpapatupad?
Okay.
Una, malinaw na malinaw ang sinasabi ng Executive Order number 266, 1987.
Mm. Mhm.
Yung justification ni, with respect to Asec Mendoza, yung mga binabanggit niya parang kwento eh, yung kung ano-anong isinasite niya na parang kung hindi ka lawyer, hindi mo maintindihan eh.
Aha. Mhm. Okay. <laughs>
Unlike, ang dami niyang binabanggit eh.
Mm.
Pero pag naman ikaw ay mababa lang ang pinag-aralan, binasa mo yung Executive Number 266, 1987, napakadali namang intindihin eh.
Mm. Maunawaan ka agad.
Oo. Now, bakit natin ipinipilit na dapat nila sundin yan?
Mm. Mhm.
Kasi kapatid, kung ikaw ay nasa Maynila at pupunta ka sa Mindanao, dumaan ka sa Bicol, nahuli ka ng LTO at sinabing kolorom.
Mhm. Mhm.
Ay alam mo, ang mga ordinaryong Pilipino, kaya ka lang naman uuwi sa probinsya, karaniwan yan, namatayan, o dahil gusto mong namimiss mo yung kapamilya mo.
Yes, usually, oo.
Gaano kabigat sa'yo na nasa malayo kang lugar, impound ang sasakyan mo?
Mhm.
Napakabigat, di ba? Kumbaga, walang due process. Nagduda pa lang yung enforcer, impound na. Ay ang malaking questionable pa nga dyan, walang legal na basihan yung ginagawa nila.
Ah, yes. Mhm. Mhm.
Now, usapang totoo tayo, kapatid.
Okay, real talk.
Taga Maynila ka, papunta ka ng Mindanao, nasabat ka ng LTO enforcer sa Bicol Region.
Oo. Mhm.
Usapang totoo, anong papasok sa isip mo? Mapiperwisyo yung kapamilya mo na dapat pupunta ng Bicol, ng Mindanao?
Aha.
And may nakaambang multa sa'yo na 200,000 at walang kasiguraduhan na mananalo ka sa contest.
Mhm. Mhm.
Usapang totoo, anong papasok sa isip mo?
Mhm.
Di ba magsuhol?
Ay, mag under the table na lang. Usually, gano'n.
Ay, siyempre, usapan totoo, walang plastikan.
<laughs> Oo, real talk, ika nga.
So, real talk.
Oo.
So, dahil sa maling sistema na pinapatupad nila, eh, para mong isinusubo sa buwaya yung kapwa natin Pilipino.
Mhm. Ah, napipilitan magsuhol.
Exactly, napipilitan.
Ayun.
Kahit ayaw mo, kapatid, alam mo, alam ko, <laughs> maresponsable kang Pilipino, pero palagay ko naman, baka matutukso ka rin magsuhol.
Mm. Mm. Bibigay ka rin minsan. Oo. Okay.
Diba?
Mhm, mhm.
Oh, so, dapat itama yan. Una, para masunod yung executive order na napakadali namang intindihin.
Mm.
Ikalawa, para huwag mabigyan ng kapangyarihang mang-abuso ang tiwaling enforcer.
Mm. Mm, mm, mm. Ang point dito, Kong, walang lugar para sa under the table kasi on the spot hindi pwede mangyari yon kasi walang kapangyarihan yung enforcer na mag-impound.
Exactly.
Yon. Mm, mm, mm.
Oo, exactly.
Dadaan pa sa adjudication eh.
Oo.
Oo.
Oh, paglilinaw.
Oo.
Hindi natin kinukontra yung panghuli at pag-i-impound na kapangyarihan ng LTO.
Mm.
Ang gusto lamang natin, tamang pagpapatupad para hindi naabuso at napiperwisyo ang libo-libo nating mga kababayan.
Ayun. Ayun, oo. Pero nakikita natin dito kung mukhang iko-contest talaga ni LTO, ano ang maaring maging relief natin, ika nga, na mga motorista.
Ganito kapatid, during the last hearing sa Kongreso, nag-commit ang LTO chief.
Nga po. Mm. Mhm.
Mag-i-issue sila ng memo na hindi na sila mag-impose ng physical impounding.
Mhm.
Hindi na impound yung sasakyan mo.
Mhm.
Kukumpiskahin na lang yung dalawang plaka.
Ah, okay. Hindi ka rin makakabiyahe.
Pero yon good for 24 hours lang.
Oh.
Ibig sabihin, kung nakumpiskahan ka ngayon ng dalawang plaka, after 24 hours, hindi ka na authorized gamitin yung sasakyan mo.
Mm. Mm, okay.
Yan, tututulan din natin. Alam mo kung bakit, kapatid?
Anong dahilan, Kong? Oo.
Eh, kapag nagduda ako sa iyo eh, kukumpiska kita ng plaka. Di, nasentensyahan na kita. Wala ka ng karapatang gumamit ng sasakyan mo eh, after 24 hours.
Tama. Oo.
Wala pa rin due process.
Ah, okay.
O mag-contest ka, aabutin ng 3 months, 6 months, 1 year.
Mm.
O so, kung 6 months bago ma-resolve yung complaint mo o yung contest mo, ibig sabihin, 6 months kitang hindi bibigyan ng kapangyarihang magamit ang sasakyan mo.
Mm. Mm. Eh, sayang naman. Kawawa naman. <laughs>
Masyado namang mabagsik yon. Maliban sa masyadong mabagsik, walang legal na basihan na yon ang dapat nilang sundin.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, wala naman tayo sa position para diktahan ang ASEC LTO.
Mm. Opo, opo.
In fact, okay naman kami pag nag-uusap kami.
Yes, oo.
Pero pagaman at congressman tayo, wala tayo sa posisyon na magdikta na you do this, you do that.
Precisely. Oo, oo.
Ano naman ang ating binabalak?
Mhm.
Kasi kapatid, gusto kong malaman mo rin, pag congressman ka, alam mo noon, mambabatas yan, di ba?
Mhm. Ah, yes, oo.
Ay may nadidinig ka, si Congressman Bosita nagsasampa ng kaso.
Ah, eh, hindi magandang pakinggan 'yon.
Pag nadinig mo, nagsampa ako ng kaso with motorist, ibig sabihin, ang nire-representa ko, yung grupo namin, Road Safety Advocates.
<laughs> Oo. Ayun. Oo, yung RSAP. Mm.
Yes, oo.
Mm.
And dito, yung nagsumbong sa amin na magdadala ng abo ng kanyang kapamilya sa probinsya at sinulit kolorom ang aligasyon na violation, magsasampa kami ng kaso sa ombudsman.
Mm. Mm. Aha. Ah, yun yung unang-unang kaso regarding dito sa issue na ito, Kong.
Oo, at binanggit ko naman yan kay Asec Vigor Mendoza na kung ipagpapatuloy ninyo yan, rerespetuhin namin, pero meron kaming option na magsampa ng kaso.
Ayun. Oo, oo. Mm.
Kasi pag kaso ng pag-uusapan, dyan mo na makikita kung sino ang tama, sino ang mali.
Ayun. Ayun, no, depende sa desisyon, no.
Oo, oo.
Ayun. Para yun na yung magiging basihan na talagang ito na yung dapat gawin.
Eh, basta ganun ang aming direksyon.
Yes, oo.
Hindi natin pwedeng sabihin 100% tayo lamang ang tama.
Tama, tama, tama. Oo.
Pero hindi naman pwede tayong nakanganga lamang habang kawaawa yung ating mga kababayang motorista.
Ayun, oh, kailangan na kumilos din. Kumilos din.
Oo, kaya ang katapat lang ng ganyan sa paniniwala nating mali ang kanilang pagpapatupad, kaso lamang talaga.
Ayun. Alright. Oo. Kong, may dadagdag pa kayo regarding sa isyong ito?
Ganito lamang, paglilinaw sa ating mga kababayan at sa iyo, kapatid.
Opo.
Hindi natin ipinagtatanggol ang mali ng sino mang motorista. Ang gusto lamang natin, ipatupad ng tama ang batas para sa kanila. Sa ganung pamamaraan, hindi sila mapiperwisyo at hindi sila maaabuso.
Ayun. Alright. Maraming maraming salamat po sa inyo, Congressman Bonifacio Bosita, sir. At malaking bagay ito na napag-uusapan natin at napakaraming nagpapasalamat based sa mga comments sa ating mga balita lagi sa inyo. Eh, maraming nagpapasalamat dahil natatalakay ito at umabot na sa Kongreso at sabi nga nila eh, yung karapatan ng mga motorista ay nabibigyang pansin na sa mga pagkakataong ito. Maraming salamat, Kong.
Maraming salamat sa iyo, kapatid. Mabuhay ka. God bless.